Grade ten na ngayong pasukan ang anak ng kuwarenta y uno anyos na si Nanay Jennifer. Bilang isang magulang, hindi nito maiwasang mangamba sa kaligtasan ng kanyang anak, lalo pat sunod-sunod ang napapabalitang nawawalang individual sa lungsod.
Sa awa ng Diyos naman po, namomonitor through check, texting sa teacher kung nandyan na yung mga anak, kung na-late ba sila or ano, ganun po.
Kaya naman lagi nitong pinapaalalahanan ang anak.
Wag na wag po silang sasama kahit kanino at lalong-lalo na kahit may nag-aalok sa kanila, wag silang, wag nilang tatanggapin at wag lang i-entertain. Yung la-, kasi lagi ko yun ang bilin ko, kahit ano, kahit lalong-lalo na pag wala akong bilin sa kanila na kausapin or ano, wag na wag nilang pansinin yung mga taong ganun.
Si Lola Marilyn naman, hatid sundo ang kanyang apo sa paaralan.
Nakakatakot yun. The school should be very aware of that also, na yung time nila, yung time ng dismissal, at saka yung parents naman, yung time ng dismissal, dapat na nakauwi na yung mga anak nila. Tapos kung wala pa, for how long, mag-alarma na sila. They contact the school, they contact the classmates, ganon.
Sa datos kasi ng Baguio City Police Office mula noong buwan ng Enero hanggang Hulyo, umabot na sa halos labing walo na missing persons ang kanilang naitala. Pero lahat ng mga ito, hindi naman nabiktima ng masasamang loob.
Meron po tayong nakikitang napopost nga po sa social media. So doon po natin unang namomonitor ito. Then, uh, ilan lang po kasi ang uh, officially na nire-report sa ating himpilan, sa ating police stations na nire-report po talaga. Uh, mas marami po yung nakikita po natin through social media kasi yun nga pinopost na ito ng mga parents, relatives dun sa mga kanilang uh, uh, missing na kamag-anak.
Oo.
Base sa ating assessment po, sir, is uh, yung mga na-record, na-report, na-report po sa ating himpilan na missing persons ay uh, nakabalik po sila na unharmed. So wala pong nangyari sa kanilang uh, masama, hindi po sila na-involve sa crime, hindi man sila na-kidnap.
Okay.
Samantala, sa pagsisimula ng pasukan, muling pinaigting ng Baguio City Police Office ang pagpapatrolya sa mga paaralan.
Nag-de-deploy po tayo ng mga personnel po natin sa mga harap ng mga schools to ensure na uh, safe po yung mga tumatawid na mga estudyante po natin. Yun po yung palagi po nating uh, ginagawa. And uh, yun, during the, uh, uh, yung pagpasok nila sa school and during the paglabas po nila ng school pa uwi.
Kaya po import, napaka-importante yung uh, may I D yung mga bata kasi doon natin ma-identify yung mga bata na taga City High silang lahat at hindi pwedeng kung sino-sino lang yung makapasok ng school. So aside from yung mga ganong instances, marami kasing Possible na cases na pwedeng mangyari pag nandun na sa loob ng school at wala tayong security guard.
Sa unang araw ng pasukan kahapon July twenty-nine, aabot sa higit animnapu't walong libo na estudyante ang nagbalik eskwela. Kasabay nito ang higit isang libong pulis na ipinakalat ng ahensya para magbantay sa animnapu't anim na pampublikong paaralan sa lungsod. Maliban dito, kritikal ding binabantayan ng Baguio City Police Office ang galaw ng trapiko sa lungsod, lalo na tuwing rush hour sa umaga at sa hapon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.